Haba pala talaga ito. Kaya tayo. Saan ang babaan? Andun pa si Ana, Dama? Gapitas? Pwede na kaya to? Hindi pa siguro pwede to now. Itong hagdan nila. Baka hindi pa pwede now. Ha? Malambot. Balik ako sa kabila. Pinakang dulo. <coughs> Safe na safe na ang aming barangay. Yun na sa kabilang side na yon. Ang pinoprotektahan niya yung buong barangay namin. Kasi masyadong malapit talaga itong ano na ito. Ilog na to sa aming barangay. Nakadikit. Samantalang tong side na ito, ito talukan. Ang pinoprotektahan niya yung mga talukan. Papunta ako kay ano, Dama. Harvest daw siya ngayon ng kamatis. Ayun. <coughs> Nagkita kami kagabi sa Bilasyunan. Naikwento niyang may kamatis siya. Kaya susugudin ko siya.
Para makahingi ng reject ng kamatis. Mahal pa naman ang kamatis ngayon. Umikot pala ito dito. Ang luang ng ilog. Samantalang nung mga bata pa kami. Aray, maliit lang ng ilog na ito. Ito ang aming is-isa ng kaldero. Dito rin kami galaba pag Sabado at Linggo. Ngayon, Diyos ko, kalakwang luang na pala talaga ito. Oh. At ilang beses na rin talagang binaha ang aming barangay. Dahil sa ilog na to. Gaapaw talaga. Ayun. At gusto ko rin makapaglakad-lakad. Mapawisan. Ano kaya mga preparasyon nila dito? Ready ng kanilang mga talukan. O papaya. Papaya para sa tinola. Sarap. Ayan. Kay LV to eh. Ah, malamang ano to. <coughs> Sibuyas. Tanim na! Tanim na! Ano yung tanim mo dito? Sibuyas? Magyaman ka na naman yan eh. Do kay Dama. Punta ako kay Dama, maghingi ng kamatis. Mahal, 65 daw ang kilo. <laughs> Mahal. Ayun. Maraming bunga. Nakita ko na mga bunga ng kamatis.
Yan yung mga gulay ngayon na ano, mahal sa market. Kasi mga tabig nilang palusot. Yan yung mga dami nagtatanim ng ano, tatanim ng mais. Yun, kita ba? Gamit nila Armalite. Kung nakakita na kayo ng Armalite, yun ang gamit nila. Yung iba, bugsok. Ay, siya lang din pala ang gapitas. Kala ko may tagapitas siya. Hala, katagal ko nang nakapunta dito. Nung may tanim din siyang kalabasa, kasama-sama ako dito sa kanya. Before pandemic pa yata yun. Ay, daming bunga. O, yung green na yan, yan yung kanyang kamatisan.